Ano balita namin?
Pre, nahuli ko na si ALAS.
Ano mo na? Saan?
Oo, tingnan mo, ayun o. Ang yabang-yabang mo pa, ha?
Uy, ano, bigyan ko ito?
Mayabang-yabang mo pa. Bigyan mo! Bigyan mo, bigyan mo!
Ina mo ha? Paano mo na huli, G?
Siyempre, ginamitan ko na utak. Oh, ano?
Ano, ALAS, king ina mo ha.
Oh.
Wala ka ng laban ngayon.
Porket may armas ka nung isang araw, ha?
Kala ko ba?
Matapang ka lang, matapang ka lang pag marami, ha?
Bisa maglakad!
Hoy, Alas, makinig ka.
Sinugod mo pa ako, ha?
Ngayon na huling araw mo. Wala ka malaban ngayon, Alas!
Hoy!
Namin ngayon.
Hoy, huwag kayo lalapit! Huwag kayo lalapit! Bibigyan, huwag kayo lalapit, bibigyan namin to. Sige, bigyan mo! Yan! Matapang lang si ALAS pag marami kayo, ha? What's up, neighbors? So ngayong araw, nahuli ko na si ALAS. Putik, napakalambot lang pala nun eh, pag mag-isa. Ayun oh. Kala mo ha? Ano, ALAS? Ano? Yabang-yabang mo ba? Yabang-yabang mo ba? Pre, nahuli ko na si ALAS.
Ano balita namin? Ano mo na?
Oo, oh, tingnan mo, ayun oh.
Saan?
Ang yabang-yabang mo pa ha?
Uy, ano, bigyan ko ito?
Mayabang-yabang mo pa.
Ano?
Oh, bigyan mo, bigyan mo! Bigyan mo! Bigyan mo, bigyan mo!
Ina mo ha? Paano mo na huli, G?
Siyempre, ginamitan ko na utak.
Ganyan dapat!
Kaya
Walang utak pala
Talagang
nga.
si ALAS.
lumalakas ka na. Tara, akit natin sa taas. Bigyan natin kay Berto
Walang... Hindi!
Tara, gusto mo?
to.
Pakita natin sa kanila na nahuli na si ALAS.
Oy, tara, dito ka sa taas.
Ay, pinag...
Uy, gusto mo? Yung...
King ina mo, binigyan mo ako.
Uy!
Ito, ang sakit,
King ina mo!
Ako!
gago.
Si robot pala yan eh.
<laughs> Baliw. Paano kung mahuli si ALAS? Eh, may ano yun, may mahabang ano yun.
Sa'yo ay, wala nga.
Hindi, di ba inaaning nila tayo? Aaningin din natin sila.
Oh, aningin natin sila. Oh, tara, tara, samahan nyo.
Tara. Ano gagawin dito?
Kupal kayo eh. Oy, Ben.
Magpapanggap siya si ALAS, tapos bubugbugin.
Oy, pairam ako ng tsinelas. Baka makilala yung tsinelas ko eh.
Oo, ako bahala dun.
Ha?
Bubugbugin natin si ALAS, aka Robot, sa harap nila.
Sa harap nila, Mayor.
Oo.
Alas robot.
Tara!
Titingnan natin yung reaction nila.
Draw!
Uy, ayusin mo ah.
Matik yan, G. Ako bahala dyan, G.
Ayusin mo.
Oh.
G, tara G. Oh, ano?
Ano, ALAS, king ina mo ha.
Oh.
Wala ka ng laban ngayon.
Porket may armas ka nung isang araw, ha?
Kala ko ba, malakas ka.
Ngayon.
Iba yung paring ALAS ko na nakilala ko.
Ano? Ano mo? Ano?
Lumalambot na pala siya ngayon.
Lumalambot na, G.
Buti nga wala siyang dala ngayon eh.
Baka tapang-tapangan lang yan, G.
Tsaka yung katawan mo, ililipat namin sa ibang lugar. Iba't ibang lugar.
Yun, yari ka. Ay, yari ka ngayon.
<laughs>
King ina mo kang ALAS ka.
Ina mo ka, ha?
Masyado kang makulit ha.
Matapang ka lang pag marami, ha?
Bisa maglakad!
Hoy, ALAS, makinig ka.
Sinugod mo pa ako, ha?
Ngayon na huling araw mo. Patutulog ka na sa impyerno.
Wala ka palang utak, ha?
Di mo ba alam ako ang hari ng Tondo? Nakikisawsaw ka sa akin, king ina mo ka.
Tara, ganyan oh. Tara, tara, tara. Ano,
O, ano?
Hoy!
ALAS?
Bat?
Ha? Wala ka malaban ngayon, ALAS!
Hoy!
Namin ngayon.
Hoy, huwag kayo lalapit! Huwag kayo lalapit! Bibigyan, huwag kayo lalapit, bibigyan namin to. Bibigyan namin to. Sige, bigyan mo! Yan! Matapang lang si ALAS pag marami kayo, ha? Matapang lang si ALAS, ha? Matapang lang si ALAS, ha?
Ah, mga tanga!
Mga tanga! Kala paniwalang paniwala sila.
Grabe, ang galing mo, pre.
Panis, di ba? O pwede na ako maging artista sa Channel 5.
Yun!
Natakot pa sila eh. Akala nila totoong alas eh. King ina nyo.
Gagi, kung natakot sila, di ganun talaga sila.
Susunod, totoong alas na dadali namin dyan.
Takot na takot sila eh, no? Kita mo yung mukha. Alas, alas!
Ina nyo, mga tanga!